Guys, ah, ito na, may napansin lang ako dito sa mga alaga ko. Ito, itong sa baba na yan, ito. Ah, yung palong niya, ah, makapal, no? At saka buhaghag. Parang, ayan, buhaghag yung kanyang kapal. At hindi siya mataas. Mapapansin mo sa isa, ano yung isa, ayan, yan, yung katabi niya. Ito yung lalaki, possible, ayan, tingnan mo yung palong niya, pasulong, no? Palabas, papunta sa tuka. Yung palong niya, ayan, oh. Mataas na pasulong. Hmm. Ayan siya. Ayan yan. Ayan yung partner niya. Ayan yung babae. Mahiyain. Ayun, ayun lalaki, ayun lalaki. Ito yung pasulong yung ano niya. Oh. Ayan, mapapansin mo yung kanyang palong, pasulong. Papunta sa tuka. Ayan, papunta sa tuka. Ayan. Ayan, di ba? Papunta sa tuka. Pero yung babae dun sa taas, yung babae, yung partner niya, mula sa ano, pating, paano, buhaghag. Makita eh. Buhaghag. At yung isa ko ditong uh, babae rin, hindi nila ito inaaway itong isa. Ayan, ayan, ayan. Oh. Hindi nila inaaway yan kasi yung palong niya rin, yung buhaghag din, oh. Ayan, buhaghag. Hindi siya groupings na direction. Pero itong sa taas, ang gender pa to. No, kasi kakalugon lang. Mahirap to. Uh, inaaway nila yan. Itong ano, pero yung sa baba hindi. Ayan, ito yung pasulong. Ayan yung mga possible na lalaki. Kasi napapansin ko, ayan ang pasulong. Napapansin ko kapag nag, nagagawa sila ng kanilang nest, mas masipag itong babae compare dito sa lalaki. At sana by next year makapagpaitlog ka. At nga pala, nakalabas na rin itong babae natin uh, mga nakaraan kasi nabuksan yung cage. Akala ko hindi na makabalik. Ngayon, ang ginawa ko, kinuha ko yung lalaki, tinransfer ko dito, tapos binuksan ko to lahat. Pagdating ng gabi, bumalik si babae. At yun, dito pa rin siya natulog. So, ibig sabihin, partner, pares na tong dalawa. At yun nga, pares talaga sila. Kasi may inalagay ako dati isa dito, talagang inapakan nila.
Uh, kawawa ngayon yung isa eh. So ngayon, iniwalay ko na lang ng pares sila. At ito possible na magiging pares itong dalawa. Itong alaga ko, tsaka yung isa kong, ayun o. Itong alaga ko na ito eh, lumalapit to sa akin. Pero ngayon, yun na. Yung isa ko kasi dito na, dito pala pumasok yung daga. Dito oh. Si, ano, si, si Sky. Kaya, hindi na ano, ano, pinasok niya pala rito. Ah, kaya, nangyari sa manok mo?
Andun pa eh.